Yo, what's up? Hello, hola, Ohio guys. So for today's video, pag-usapan naman natin ngayon yung mga bagay na nakikita natin sa araw-araw na pagbiyahe natin. So, yung mga bagay na to ay yung mga sinasabing walang sense o talagang walang kakwenta-kwenta or worse, nakakaperwisyo ng ibang road users. Disclaimer lang guys, hindi ko nilalahat ng mga road users sa mga bagay na i-discuss natin ngayon. At hindi ko rin di-discriminate ang motor kasi obviously nakamotor tayo. At hindi ko rin naman i-focus sa mga four wheels kasi may four wheels din naman tayo. So maging general lang tayo at maging fair sa mga napapansin natin hindi magaganda sa kalsada. So itong uunahin natin ay yung tinatawag na tint. So madalas to sa mga four-wheel users. So ito yung tint na sobrang dark na paggabi talagang napakahirap nang makita yung kalsada. So kung alam naman natin na hindi ganon kalinaw ang mata natin or hindi kaya ng mata natin ang super dark tint, eh might as well huwag na natin ipilit. Kasi nangyayari minsan ipipilit natin na dark ang mga tint natin, ang ending lagi tayo naka-high beam or lagi tayong naka-on ang mga auxiliary lights. Ending, nakakaperwisyo tayo ng mga kasalubong nating sasakyan or even yung mga sasakyan na nasa harapan natin ay napuperwisyo at nagki-glare din yung ilaw natin na high beam sa mga rear view mirrors nila. So diba, kung sa inyo man gawin yan, maiinis ka rin naman, diba? Since napag-usapan naman natin yung mga high beam or auxiliary lights, pasok naman natin sa topic ngayon ay yung MDL. Kadalasan ito ay mga nasa motorsiklo. Ang problema dito, masyadong irresponsible na yung iba kung gumamit ito. Minsan ang aga-aga, nakabukas ang MDL. Minsan naman yung kalsada na dinadaanan ay maliwanag naman, pero naka-MDL pa rin, sabayan pa ng high beam. So sana naman maging responsible user tayo nito kasi mamaya pag napansin to ng mga kinauukulan, eh ipagbawal din to. Ayoko rin naman dumating sa point na yun kasi ako may MDL din. So yun lang ang wish ko, be responsible sa paggamit nito. Add ko na lang din, hindi rin siya pwedeng gamitin as a substitute sa ating mga main headlight. So if ever man ang main headlight mo ay busted or pundido or sira, make sure na ipaayos mo to. Hindi yung MDL ang gagamitin mo para maging headlight mo. Kasi minsan, pag minalas at na-checkpoint ka na LTO, sigurado ticket ka. And for sure, ayaw mo rin naman matikitan, di ba? So, usapang ilaw pa rin. So, ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay yung ilaw sa likuran or yung tinatawag nating tail light. So, ngayon, alam naman natin ang taillight ay design at dapat color red lang. So, ang mga napapansin ko, may ibang mga gumagamit ng puting taillight na ito ay talagang nakakapag-cause ng confusion sa ating mga kasama sa kalsada. Kasi minsan akala nila kasalubong ka nila, yung pala sinusundan ka nila kasi nga ang taillight mo ay puti.
Add ko na lang din yung mga taillight na parang Christmas light na kumukuti-kutitap kahit gabi, napakasakit niyan sa mata. At sa pagkakaalam ko, though I'm not an expert, pero pagkakaalam ko, ang taillight or brake light ay dapat nagbi-blink lang to once nag-engage ang preno or once tinapakan or pinrest natin ang ating mga brakes. Dapat dun lang siya iilaw, hindi yung consistent umiilaw siya or kumukuti-kutitap, napakasakit yan sa mata. So to summarize, dapat ang mga ilaw natin ay tama ang kulay. Sa harap ay bluish or white or medyo may pagka-yellowish. Sa signal light naman is amber or color orange. Sa likod naman, amber din ang signal light. Tail light naman is dapat red. Oo, technically ano lang yan eh, color coding lang yan eh. Parang traffic light. Imagine, ang traffic light halos magkakaparehas ng ilaw. Diba? Sigurado magkaroon din leche-leche din ang traffic flow natin. So, ganoon din sa mga sasakyan. Dapat ang kulay ng mga ilaw ay tama according sa traffic rules or regulation. Para din naman sa atin to eh, para hindi ka matikitan at hindi ka mabutasan ng mga enforcers para maging cause ng penalty mo, diba? Ayaw mo rin naman nun for sure. Next naman natin ay yung mga Anti-Destructive Driving Act or yung tinatawag na ADDA. Kadalasan ito ay yung mga nagse-cellphone habang nagda-drive or habang umaandar. I mean, naiintindihan ko naman minsan kailangan natin mag-navigate sa ating mga maps or music, sige, para hindi tayo mabagot sa ating pagda-drive. Pero kung ginagawa mo to habang umaandar, I suggest tigil mo na hanggat maaga pa bago mahuli ang lahat. Kasi sabihin na natin meron kang emergency na kailangan i-message or tawagan at kailangan mo siya talagang huminto sa cellphone mo, yung huminto ka na lang sa tabi muna at saka mo gawin yung mga gagawin mo sa cellphone mo. Kasi mamaya yung sinasabi mong emergency, ikaw pa yung maging emergency at maaksidente. Diba? Ayaw din naman natin yan. Then next naman dito ay yung mga four wheels na madalas nakikita ko. Tadtad ng dami ng stuffed toys sa kanilang rear windshield. Kaya sige, nandun na tayo. Gusto mo i-display ang mga stuffed toys mo. Pero huwag naman dumadating sa point na na-obstruct na nito yung rear view mirror mo kasi nga puro stuffed toy yung likod. Ang mangyayari niyan, mahihirapan ka makita yung mga sasakyan sa likod mo at baka may makat ka at makabangga pa or mabangga ka pa dahil nga bigla kang kumat. Kasi nga, hindi mo nakikita yung nasa likod mo dahil sa dami ng stuffed toys. Meron din ako nakikita, imbis naman stuffed toy ang nakalagay sa rear windshield, ang nakalagay naman dito ay yung Yung sunshade o yung parang foil na tinatakip natin sa mga windshield natin para hindi mainitan. Minsan nakikita ko umaandar, may ganun. Kumbaga, what's the point? Kumbaga, hindi mo nakikita yung nasa likod mo totally. I get it, mainit sa bansa natin. Kaya kailangan natin ng mga ganyang sunshade. Pero pag yung sobrang talagang wala ka na makita, so useless na yung windshield mo. Diba? So, isa rin pwede maging cause ng accident yan. At syempre, pag na-checkpoint ka at medyo sensitive or masita yung makaka-checkpoint sa'yo, sure ball, ticket ka rin dyan. Dagdag ko na lang din to, though hindi ito considered as an accessory, this is a riding gear at ang tinutukoy ko ay yung motorcycle helmet na nutshell. Actually, hindi nga siya motorcycle helmet eh. Isa siyang bike helmet. So, maintindihan ko kung nasa loob ka lang ng subdivision or village mo, sige, okay lang, tanggap ko ang nutshell helmet. Pero kung lalabas tayo ng highways, please naman, huwag tayong magsuot ng ganon dahil obviously hindi ito safe. Tandaan natin, kaya tayo nag-helmet hindi para makaiwas sa huli, kundi para maging safe. So, bakit mo i-risk yung safety mo sa pagsusuot ng ganyang klaseng helmet, diba? So, please remember, always wear standard helmet for motorcycle. So far, yan lang naman ang mga napapansin kong mga kinakabit sa mga sasakyan, both two wheels or four wheels, na minsan ay na-abuse or nagagamit irresponsibly. So, paalala lang guys, maging maayos tayo sa paggamit nito. Huwag nating abusuhin para at least hindi rin tayo mamomblema in the future dahil nga minsan ending pinagbabawal dahil nga sobrang dami na maling gumagamit ng mga accessories na to. Disclaimer lang mga boss, ito ay aking personal opinion lang and thoughts based sa mga na-observe ko sa araw-araw na pagbiyahe natin sa kalsada. Nothing personal, just my opinion. So ride safe everyone and bye-bye!